Hello mga katigstugan! So for today's video, namalengke nga pala kami ni Mister And at the same time, naggrocery din kami niyan. Hindi na kami masyado nag-video sa palengke since maraming tao, kaya doon na lang kami sa grocery nag-video-video. Hmm? Isa talaga sa mga pangarap ng mami, yung bibili sa grocery tapos hindi mo natitingnan yung presyo, di ba? Kaya naman, bumili lang talaga ako ng mga kailangan lang. Mm-mm. May mga ilan-ilan na hindi naman ganun kakailangan pero kinuha ko pa rin. <laughs> Ewan ko ba, pero ang saya-saya ko pa nag-grocery kami ni Mister Ew! <laughs> Bukod sa bonding na rin namin to, talagang feel na feel ko rin. Kasi nga iniikot ko talaga buong grocery store. <laughs> Ganon din ba kayo mga mamis? Magsisimula kayo dun sa pinakauna hanggang sa makarating kayo sa pinakadulo para wala talagang maiiwan. <laughs> Ang kulit ni Marta habang nag-voice over ako, patawa-tawa din sa tabi ko. <laughs> Ginagaya niya yung tawa ko, yung sa dulo ba? <laughs> So, mabalik na nga tayo sa pag-grocery. Ayan, habang naglalakad nga ako dyan, iniikot ko talaga mula umpisa hanggang dulo. Para as in, wala talagang makakalimutan. Pero still, may mga nakakalimutan pa rin. Ano ba? <laughs> For sure, maraming makaka-relate. Di ba mga mamis? <laughs> Kasi ba naman, kahit gumawa ka ng listahan, aba, hindi pa rin talaga nasusunod. Meron at meron kang dadamputin na wala sa, sin- sa simbahan. <laughs> Na wala sa listahan. Ano ba? Kaya hindi na talaga ako gumawa ng listahan. Hindi naman kasi nasusunod. Mm-mm. Kapag may mga bata talaga sa inyo, ang madalas kukunin mo, puro sa kanila na lang. Mm-mm. Si baby talaga kasi, mas more on biscuit siya ngayon kaysa sa pagdedede-dede. Kaya ayan, puro biscuit yung kinuha ko. Puro makakain niya. Mm-mm. At kailangan talaga iba-iba kasi nananawa sila. Masasayang kapag ganun, di ba? At imbis puro pang ulam na lang yung i-grocery mo, aba, mas malaki pa yung sa kanya. Mm-mm. <laughs> Yung sinasabi tuloy ni Mister na budget for grocery, aba, lumalampas kami. <laughs> Eh, wala naman siyang magagawa dahil para naman yun sa anak niya. <laughs> At nandito na nga kami sa mga delata. Hindi nga rin masyadong kinuha yung maraming delata. Mas marami kaming binili sa palengke. Kailangan kasi talaga yung mga fresh. Mahirap na yung parang puro delata na lang, di ba? Hay naku, ang hirap talaga mag-budget, lalo na kapag yung budget mo, sapat lang. <laughs> Pag kami talaga yumaman, hindi ko natitingnan yung mga price niyan. Lahat yan kukunin ko. <laughs> Ano daw? Pero dahil hindi pa kami mayaman, ayan, titingnan ko talaga isa-isa. <laughs> Eh, isa-isa lang yung kinuha ko. <laughs> Ano ba? Paiyak na din kasi si Mister kapag marami akong dinampot. Charis. <laughs> Hindi naman. Natatawa pa nga ako niyan kay Mister dahil habang pinapakuha ko siya ng video, halatang nahihiya siya kasi may mga dumadaan. <laughs> Pero no choice siya, mas magagalit ako sa kanya. <laughs> Habang nagvi-video pa siya, sinasabi ko ayusin niya. Aba, oo, pinagagalitan ko talaga. <laughs> Ang gulo kasi. At sinabihan ko pa siya, dun siya sa malayo kasi puro malapit. Kitang-kita yung mukha ko. <laughs> Sabi ko baka mananawa yung mga nanonood sa akin. Ilayo-layo mo naman. <laughs> Nilayo naman. At nung makita ko nga yung Mang Tomas, tinanong ko agad siya kung gusto niya kasi favorite niya yan. Di ba? Iniisip ko pa rin talaga siya. <laughs> Sana all. Sa South Supermarket talaga kami nag-grocery ni Mister. Pero since sabi ko mamamalengke kami, ayun, sabi ko dito na lang kami sa may kila Ate Gina. Malapit sa palengke. <laughs> Kaya punta na rin kayo dito kila Ate Gina sa grocery store nila. Mura lang. <laughs> Medyo malaki rin talaga ang difference kasi dito talaga pang tindahan yung mga tinda nila. <laughs> Ang sama nga ng tingin ni Mister Jan. Gusto niya yata doon sa may mga alak-alak. Kaya sabi ko sa kanya, sige, videohan ka to yan sa mga alak. Subukan mong kumuha. Hindi ka na makakauwi sa bahay. <laughs> Charis lang. <laughs> Inaano niya lang talaga, oh. <laughs> Nahiya pa. And as usual, over na naman sa budget for grocery, kaya may iniwan akong ilan-ilan. Sorry na, mister. <laughs> O siya, hanggang dito na lang. Bye! <laughs>
Tugan na! Woo!